Malakas na ulan, lindol at grass fire, paano kung maranasan mo ang mga ito habang ikaw ay nagmamaneho? Ilang motoristang hinamon ng kalikasan. Caught on cam. Naging viral sa social media ang dashcam video na kuha habang umuulan sa Davao City. Isang puting van ang nag-overtake sa isang SUV. Pero ang nag-overtake na van, dumulas ang gulong sa basang kalsada at bumangga sa isang nakaparadang traktora. Sa lakas ng paghampas, nagpaikot-ikot ang van. Tatlo sa sakay nito ang tumilapon sa labas ng sasakyan.
Kapag malakas ang ulan, madulas ang daanan. Malamang hindi mo halos makikita ang daan. Hindi mo alam gaano karami sasakyan na nasa paligid mo.
Overloaded ang van batay sa investigasyon ng Marilog Police Station 12. 12 katao lang ang dapat sakay ng van pero ang nadisgrasyang sasakyan, 16 ang sakay na pasahero. 8 sa mga sakay nasaktan. Ganito rin nangyari kay Tots Navarro habang bumabiyahe sa Bagac, Bataan. Habang paliko sa kurbada, isang truck ang bumulaga sa kanilang mag-anak. Ang truck nawala ng kontrol sa madulas na daan, kaya bumangga ito sa SUV na minamaneho ni Tots. Wala naman nasaktan sa mga sakay ng parehong sasakyan, sinagot ng kumpanya ng truck ang pagpagawa ng sasakyan ni Tots. Ang kapuso actress na gumaganap bilang Selma sa afternoon drama series na Ika-6 na Utos na si Arianna Bautista. Naranasan na rin niyang magmaneho habang malakas ang ulan at madulas ang kalsada.
Maraming beses na ako nakakaranas ng ang lakas talaga ng ulan, tapos kumukulog pa, kumikidlat, nakaka-distract yung ilaw, tapos lalo na yung sobrang wala ka na makita, puro ulan na lang, tapos ma-fog and all. At andito ngayon si Sir Fred Abuda from Office of Civil Defense para magbigay sa atin ng mga safety tips kapag nagmamaneho tayo. Sir Fred, paano kapag ang lakas-lakas ng ulan tapos biglang nadulas yung sasakyan ko? Anong gagawin ko?
Kailangan po ma'am, magdahan-dahan po tayo at i-release natin yung gas, apakan natin yung brake, dahan-dahan upang hindi tayo tuloy-tuloy na mag-skid. Kailangan yung dalawang kamay nyo nakapokus kayo sa manobela kasi para kung sakaling kabigin niya sa kanan, may posibilidad na mabawi nyo agad sa kaliwa.
Para maging stable din po yung gulong.
Yes ma'am.
Iwasang dumikit masyado sa sinusundang sasakyan. Sundin ang tinatawag na 2-second rule. Maging alisto rin sa mga malalakas na hangin na kasama ng ulan.
Malaking bagay rin na nasa kondisyon ang mga gulong ng inyong sasakyan.
Dapat bago ka bumiyahe, meron ka na ng pag-check o inspection sa iyong mga sasakyan. Hindi lamang titignan mo kung enough ang gasolina at aabutin ng iyong destinasyon. Titignan mo, ang gulong mo ba? Kapag pudpud ito, nako, madalas yan, madudulas. Prone yan sa aksidente.
Ato sir, katulad ng gulong na to, okay pa po ba ito?
Itong gulong na ito, okay pa po ito, ma'am. Yung mga pudpud na po, talagang wala nang ganito, wala nang spike. Medyo makinis na siya dito. Ma'am, okay pa po yan.
Mahalaga rin ang tama ang air pressure ng inyong mga gulong.
Ito po yung manual ng tire pressure natin, ma'am. Dito po nakalagay sa side door ng driver. Diyan po natin malalaman kung ano yung sukat.
Gaano ba kahalaga para sundin natin yung gauge? Bakit kailangan ito yung sundin nating air pressure?
Mahalaga po yung air pressure gauge natin upang hindi tayo malapit sa aksidente, lalo na yung pag-over sa hangin yung tire natin, baka sumabog habang tumatakbo.
Sir, paano naman po kapag sobrang lakas ng ulan o kaya fog, zero visibility, kumbaga wala akong makita? Ano?
Kailangan po, ma'am, ipindutin nyo agad itong hazard natin at saka magdahan-dahan na tayo hanggang 20 kph to 30 kph.
Maaari rin buksan ang headlights o fog lights para matulungan kayong mas makita ang sasakyan sa inyong unahan. Mainam din na ibaba ang bilis ng inyong pagpatakbo sa 20 to 30 kilometers per hour. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay nagbibigay ng babala ang kalikasan bago ito maghatid ng peligro. Ganito ang naranasan ng probinsya ng Batangas noong nakaraang buwan. Ang ordinaryong araw, nabalot ng takot matapos yanigin ang probinsya ng Intensity 6 na lindol. 6 na katao ang nasugatan sa buong probinsya. Marami rin ang nasirang infrastruktura. Ang malakas na lindol, naranasan ng pamilya ni Carl Ginhawa habang sila'y nasa loob ng sasakyan.
Sakay po ng dalawa ko pong lola, ang kapatid ko po, ako at saka po ang mami. Ako po yung driver nila. Habang pong dumadaan po kami sa simbahan po ng Bauan, napansin po kami dun sa branch po ng isang fast food na umuuga po yung mga bintana po.
Matapos ang unang pagyanig, nagpatuloy sa pagmamaneo si Carl nang biglang
Bigla pong lumindol ng sobrang lakas ulit. Doon na po kami nagpanik na gusto nga po ng mami ko na lumabas na agad sa sasakyan.
Malakas talaga yung parang kami inalog na ang aming sasakyan ay parang kalabaw na gumaganon. Na talagang umibo ang aming sasakyan.
Alisto namang nanatili sina Carl sa loob ng kanilang sasakyan.
Malaki ang pasalamat ni Carl na ligtas silang mag-anak. Hanggat maaari ay iwasang huminto, malapit sa mga gusali, puno at poste. Huwag lalabas ng inyong sakyan.
I-tune in po ang inyong mga radyo sa mga news po, no, na baka makarinig po tayo ng pinakahuling balita tungkol po sa mga pangyayari ngayon.
Mag-ingat na magpatuloy sa pagmamaneho. Iwasang dumaan sa mga tulay dahil baka ito'y nagkaroon ng pinsala sanhi ng lindol. Maaaring maiwasan ang malagay sa peligro kahit nagsusungit ang kalikasan. Ang kailangan lang, maging alisto bago pa umalis ang bahay. Mainam na alamin ang lagay ng panahon kung saan ang mga kalsadang ligtas daanan.
Kailangan tayo mag-inspeksyon ng ating mga sasakyan. Ito ay konting panahon ng ating gagamitin para lang magsiguro tayo sa ating kaligtasan kapag tayo ay bumabiyahe.
Mga iga na aksidente, walang pinipiling oras at panahon. Sapat na paghahanda at kaalaman ang susi para maging ligtas sa anumang kapahamakan at hamon ng kalikasan.